Kay Pastor Jaime. Ayun. Dito tayo guys. <laughs> Si ate. <laughs> Ang ganda ng bundok. <laughs> Yan, dito tayo. Sa bahay. So, ngayon lang ako napunta. <laughs> Kagigising mo lang.
Akala ko wala pa ngayon, ah.
<laughs> Hindi pwedeng wala si Pastor Jaime pag pupunta na La Union.
Ah, buhay, buhay pa.
<laughs> O, kamusta naman ang life? Ang iyong buhay pa. <laughs> Buhay pa.
Oo, oo, ah.
Ayun, mataba na siya. <laughs> Parehas tayo ng mukha, mataba na. May pisngi na.
<laughs> Mm, bumabad pa ako ngayon, eh.
<laughs> Di ba? Bakit? Ay, hindi ka ba nag-exercise?
Ah, hindi naman, parang ano, bumigat at bumigat.
Oo, nabigyan mo yung tuhod. Oh. Oh. Oo nga, no, ang bigat mo. <laughs> Mabigat ang mga paa.
Mabigat ang mga ano, ng katawan ko, eh, bumigat talaga.
Lumalaki ka. O sige, pagagaanin na lang kita. <laughs> Ayusin natin therapy natin, adjust natin lahat para luwag-luwag.
Oo, oo.
Sumisikip na naman yung mga ano mo, mga butuhan. Kasi lumalaki kayo.
Sabagay.
Oo nga. <laughs> Therapy siya, therapy kami ngayon. <laughs> At least kahit paano, medyo ano pa, mainit-init pa ang katawan.
Oo. Mm, oo. Saan ka natulog kagabi?
Gumaan na naman mga buto mo. Diyan, kay Lapas, kay Brother Lito, Kuya Kao, doon ako natutulog.
Oo, oo.
Kaya nalakas ang ulan eh, hindi na ako makalabas.
Oo, talaga naman.
<laughs> Oo, pagpapala yan ni Lord.
Araw-araw ng ulan, eh. Oo.
<laughs> Tayo bibigyan ng Lord ng kalakasan para magampanan natin ating mission sa buhay.
Kalakasan, oo, talaga. Yung ano, mission sa lupa, marami tayong gagawin.
Oo. Marami pang kailangan tulungan.
Oo, oo.
Sana maintindihan din ng mga anak ko kasi syempre lagi ako wala sa kanilang paligid.
Oo, na alam nila.
Ito kasi ang binigay sa akin ni Lord na tungkulin.
Oo, para buhay na buhay.
<laughs>
Para mabuhay ang tao. Oo, talagang gano'n na.
Eh, ang sa akin lang, gawin lang nila yung mga magagandang bagay at kabutihan para sa sarili nila kasi, oo, para sa kanila yun.
Oo, oo, para sa'yo, sa kanila yan, oo.
Eh, ako eh, ang life ko, ito na to.
Oo.
Ito na yung binigay sa akin na gawin ko sa mundo, ang mission therapy.
Oo. Oo.
<laughs> Wala nang iba.
Oo, talaga. Talaga talaga. Kung anong ano, trabaho na masiyahan ka doon, gawin mo yung ano, mo sa mundong ito.
Kaya kailangan habang nabubuhay, gawin lang ang kabutihan sa kapwa.
Oo. Mm. Oo, parang may ginagawa lang wala, di wala tao. Oo.
Di ba? Iba yung ano, iba yung nagagawa mo yung dapat mong gawin.
Oo, talaga ng tungkulin tayo sa tao. Yan tayo ano, mag-serve ng Panginoon, eh, sa tao para oo.
Mm.
Kung gagawa mo yung service sa tao, ginagawa mo sa atin, sabi niya. Kaya dapat gano'n.
Ay, salamat sa Diyos. Oh, hindi na masyado mabigat tong kamay mo to. Pwede mo na itong igalaw-galaw uli.
Ah, oo, <unintelligible>
Oh, magaan na. Oh, marami-rami pa tayo ayusin bago gumaan ang buong katawan. <laughs> Kasi maintenance na lang ni Pastor Jaime.
Maintenance. Talaga gano'n yung kailangan ngayon.
<laughs> Oo.
Kung bata tayo di na ngayon maintenance na.
Maintenance na ang therapy.
Oo, maintenance ng therapy talaga gano'n.
<laughs> Kasi gano'n talaga.
Parang gamot yan, eh. Kung walang gamot na maintenance wala ka na.
Oo, kumbaga wala, ikli ang buhay, mabilis.
Oh, may talaga gano'n kung meron nagte-therapy yung may dagdag siguro ano, madagdagan ng ano, okey gano'n.
<laughs> Oo.
Oo, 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 mm.
Iba kasi ang therapy, nakakapagbigay ng ano, pagkakataon sa mga ugat, sa mga buto na gumaan, makaano ng pakiramdam, para madagdagan ng paghinga,
Kaya nga hindi lang gamot, oo. 'Pag ano, pag-ayos ng ano-ano yan.
katawan, at least makakilos ng kaunti, maka-ano-ano pa, recover.
Kaya oo.
Yung iba naman talaga, pagka wala talaga malalang mga sakit, mabilis sila nakaka-recover. Yung mga katulad ng mga paralisado talaga, na sasabihin natin na hindi na kayo halos kumikilos, kailangan talaga may ayos ang inyong mga katawan kahit nakahiga kayo kasi iba yung pakiramdam na nababawasan yung sakit ng katawan, di ba?
Oo. Oo, oo. Oo.
At saka yung maalwan ng paghinga.
Oo, oo. Mm.
Iba kasi yung pakiramdam na maginhawa kahit nakahiga ka lang.
Oo.
Ikumpara mo sa gamot ka ng gamot, tapos maraming mga mali sa katawan mo na hindi mo maano, nanginginig ka na halos sa sakit.
Oo, Oo, oo. Oo, mapabuti kung may therapy.
Kasi yan, kino-correct kasi yung ano natin, yung mga magagaling mag-therapy talaga, talagang iko-correct.
Oo.
Talagang masasabi mong may improvement at saka may lifespan. Pero kung hindi ka na iko-correct, hindi maganda ang pakiramdam, hindi maalwan, hindi ka rin makakatagal ng ilang taon.
Oo. Oo. Oo.
Magpapahinga ka na agad sa ano, heaven, di ba?
Oo.
May ganun kasi, oh. Pagka naayos ka, kahit sabihin mong ika'y naka-bedridden o nakahiga,
Oo, totoo.
Oo.
Nadadagdagan naman ang span ng life mo kasi oo.
Oo, yan ang mabuti doon. Kahit basta kasi na ka ba, kasi mas mabuti kaysa na wala na, ah, oo, mm.
Oo. Oo, kaysa sa pikit ka na, hindi mo na nakikita yung ganda ng mundo, yung pagmamahal ng pamilya, di ba?
Oo.
At least sa ganitong pagkakataon nate-therapy ka, naayos ka.
May sinasawang sa buhay.
Kasi hindi porket paralyzed ka, mabilis ka makakabangon, hindi. It takes time at saka kung hindi ka man na makabangon, diyan ka bawian ni Lord, at least na lifespan mo yung buhay mo sa tamang panahon, tamang edad mo, di ba?
Mahirap talaga. Oo, oo, oo. Huwag kang sa TV, baka 70, 71, patay na, may bonus pa.
Oh, ikaw may bonus ka pa.
Oo.
<laughs> Ilang years na yung bonus mo?
Oo, 4 years, 4 years, 4 years pa.
<laughs> Oh, 4 years na bonus. Sabi ng doktor, 2 months ka lang. <laughs> Inabot ka ng 4 years, doktor.
4 years.
<laughs> Oh, nabisita mo ang doktor mo.
<laughs>
Oh, ano sabi ng doktor sa'yo? Ayun ba yung nagsabi sa'yo ng 2 months ka na lang? <laughs> Dahil sinabi ko, doktor, ito 4 years na ako ngayon. <laughs>
Wala, nadagdagan na talaga.
Hmm.
Ano, akala ko mamatay ako eh.
Hmm.
Eh, buhay pa.
Buhay pa at saka masaya pa.
Oo.
Nakikita pa ang iyong mga anak na lalaki.
Mm.
<laughs> Kaya kailangan talaga ingatan ang katawan.
Oo. Oo, kasi
Mm. Kasi ang katawan natin, napaka-importansya niyan.
Oo.
Hindi na masyado matigas-tigas itong mga daliri mo sa kamay, lumambot-lambot na rin.
Oo.
<laughs>
Kung pwede ma-therapy, gano'n, kung hindi, ay wala.
Ah, pagka hindi na therapy, naninigas.
Oo.
Ganyan talaga tayo kasi pagkatapos kasi ng therapy natin, akala mo, iniwan ko lang na ganyan yan, meron diyan na may nagde-develop, may nag-i-improve, may nagre-react na ano.
Hindi talaga. Oo, oo, oo.
Kaya hayaan mo lang siyang mag-recover. Kaya lang, ang masama pagka nagagalaw nga lang, halimbawa, tinherapy kita, nagpahilot ka naman, nagpa-massage ka naman, nagagalaw yung inayos natin, doon yung nagpe-pain ng katawan kasi nawala yung inayos.
Oo. Oo, oo. Ah, ganun pala, oo.
Oo, kasi once na tinherapy ka, kino-correct ko na yung posisyon ng mga lymphatic mo, yung mga ugat mo, yung butuhan mo, aantayin lang natin yung mag-recover siya. At pagbalik ko, another therapy naman uli, doon sa susundan ko na lang uli yung mga kailangang ginawa ko.
Mm. Mm.
Pagka alam ko naman pag mali tayo eh, kasi nakikita ko sa mga butuhan, dikit-dikit, alam ko naman yung ano, yung sitwasyon niya. Kapag nagagalaw o mali yung movements mo, mali yung gawa mo, o mali yung hawak sa'yo, nararamdaman ko yung kasi alam ko yung pagkakaayos ko ng katawan.
Mm. Mm.
Yan ang ano, kasi bago ko kayo bitawan, nagre-review rin ako kung ano yung mga kailangan pang i-improve.
Mm.
Katulad nito, may mga ugat at saka litid pa na parang hindi pa siya sumasabay sa pag-recovery, kaya medyo mahina, pahina ng katawan mo.
Mm, mm.
Kasi siya ang nagpapabigat sa daluyan.
Mm, talaga.
Ganun po yun.
Oo.
Kaya di ba, kada therapy nyo, nagbabago ang katawan nyo, lumalaki kayo, yung mga buto nyo, unti-unting nagkakaroon ng paglambot.
Oo, oo. Yan nga ang sabi ng anak ko, eh.
Oo.
Ako noon sabi mataba ng ano, ano, ano.
Oo. Normal yun tay, kasi dati kayong malaking tao, lumiliit kasi ang tao kapag hindi nabibigyan ng tamang sustansya rin ng katawan, bitamina, tsaka more water, yan.
Oo. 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 Mm.
Lalo na pag tamad kang kumain, tamad kang uminom ng tubig. Kailangan kasi talaga yun, para lumakas.
Ang katawan natin ay ano, tubig ang mas maraming tubig, oo.
Oo, 70% ng water ang kailangan.
Oo. Pinaka-ano, oo.
Kaya nga ako, pagka kulang ang tubig ko sa katawan, pakiramdam ko, ang sakit ng ulo ko.
Oo, ano?
Yung parang naano yung ulo ko, parang nasa-suffocated.
Oo.
Pag kulang ako sa tubig tay.
Oo, talaga, oo, oo.
Ramdam ko yan. Akala niyo kayo lang nakakaramdam niyan.
<chuckles> Oo, oo, oo.
Yung mga nararamdaman niyo, nararamdaman ko rin po yan kasi may pare-parehas lang tayo ng katawan at saka siyempre, iba-iba nga ng sitwasyon, iba-ibang case, iba-ibang ano.
Oo.
Siguro kaya may time talagang ano, may mabigat kapag lumalaki ang mga butuhan, lumalaki ang mga muscle.
Mm.
Ngayon, nag-adjust naman tayo palaki ng butuhan mo, kaya medyo lalaki naman yan.
Oo, talaga, oo, naniwala ako dun. Oo, naniwala ko dun.
Kaya wag mo lang anuhin, wag mo lang talagang para hindi magkaroon ng tawag doon, pagsikip at saka pagbigat. Wag mo lang talagang baguhin.
Oo.
<laughs> Yung iba kasi, masakit katawan ko, parang ano, mahilot ako.
<chuckles>
Ah, sige, hilot. Eh, umikot na naman ang kamay. Eh, di lalong dami na namang uulitin para iayos ka.
Oo. Oo.
Hmm.
Ayan, thank you Lord talaga kasi nakarating ulit ako sa inyo.
Oo.
<laughs> Ay, salamat sa Diyos.
Yung tatay niya kapag na wala na yung ano, naglalakad-lakad.
Oh.
Ito, hindi naglalakad. Yung tatay niya noon, na-stroke, ngunit kapag ano, gumaling na, naglalakad-lakad.
Ang problema kasi kay Pastor, yung kanyang spinal. Ayun yung nakadamage sa kanya, kaya hindi siya nakakalakad.
Oo, spinal kasi.
At saka naglakas kasi before yung mga buto. Taas mo yung kamay mo para makita natin kung mabigat pa rin. Oh, yan. Oh, maalwan? Maalwan naman? Oh, exercise, exercise mo lang. Pati yung leeg mo tayo, tingala. Baba, taas left and right. Oh, yan. Exercise, dahan-dahan yung pag left and right, kung bibiglain ha. Yan, taas kabila. Oh, taas, taas, baba, dahan-dahan.
Oo.
Oh. Oh, di ba? Ano, mabigat pa ba yung katawan mo? Kaya na? Oh, kontrolin, magbabagsak agad. <laughs>
Ay, ako. Oo, matanda na eh.
Oh, kaya mag-stretching ka. <laughs> 74.
Mag na.
Mag-75 ka na ba? Ngayon, 74 pa lang.
24.
Kailan na birthday mo?
Yung 1951 na.
Anong buwan?
October.
Ah, malapit na, mag-75 ka na.
Oo.
Oh.
Oo.
<laughs> Another year. <laughs> Oh, another year.
75 na eh.
Gwapo ka pa rin kahit 75 ka.
Baka abutin ng 5 years, mag-80 na. Kung swerte ng Panginoon.
<laughs> Oo, basta kalakasan ay laging hilingin lang kay Lord. Tapos ano, be positive.
Pati mo, minsan magmintos ako.
<laughs> Oo, <laughs> kaabot nga ng 4 years eh.
Minsan eh.
<laughs> Sa bonus.
Tingnan mo ako kung gusto mo.
Kaya.
Hindi ako inong gusto ko.
<laughs> Oh.
Hindi tigas sa'yo.
Oo, at saka enjoy mo lang ang life habang may hininga, may buhay.
May buhay, may pag-asa pa.
Enjoy lang, oh, di ba?
<laughs> Enjoy life. Habang may buhay.
<laughs> Oo, wag mawala ng pag-asa, di ba? Oo. At least ngayon, makaupo ka na ng ano uli, ma-exercise mo yung mga ano mo, paa mo, magalaw yung mga daliri mo sa paa. Ayun.
Konti.
Maganda na yung paa mo, kung nagre-red na. Yung mga ano, inayos natin yung paa mo tayo para, oo, yung blood circulation para ganda.
Yung ano, yung blood Circulation. At least ano na, ano, nagalaw-galaw.
Oh. Oo. Nakausad-usad ang mga dugo. <laughs> Kanina, bigat mo sobra eh. <laughs> Bigat niya kanina. Parang hirap niya kumilos.
Kailangan talaga ng ano, ganito.
Therapy.
Therapy parang ano, mag-circulate ng dugo ng maayos.
Totoo. At saka,
Hindi, maano, mahirapan, ganun.
Tsaka kailangan talaga para unti-unti naayos ang katawan. Tingnan mo yung kamay mo, maganda na nga yung ano, kamay mo, yung daliri. Butuhan. Oh. Unti-unti nang dumidiretso, tsaka lumalambot. Di ba? Tsaka lang, habang may buhay. Oh, happy lang. At least, andyan pa si nanay. <laughs> Oh, kasama pa si mother dear. Oh, di ba, sipag?
Oo.
Kakain na si tatay. Eksakto, alas 12, tapos tayo. <laughs> Alas 9.
Ano ba ano?
8:30 ata ako nakarating dito. Tapos alas 9 tayo selfie. <laughs> Oh.
Ayaw ko na,
Matagal din kasi ano, iba kasi ang therapy nyo.
oo.
Iba-ibang kanya-kanyang therapy, iba-iba yung mga inaayos ng ano, katawan. At least nga, hindi ka pa nangungulubot, oh. Ganda pa ng paa mo. Oh, papula-pula ngayon. Oh, di ba? Ganda-ganda na ng mga paa mo tayo. And I'll be there. Matanda na ba yan? Tingnan mo nga, matanda ba?
Eh.
Oh, ano nakita ko sa mukha mo? Gwapo pa rin.
Oo. Yung buhok lang ano.
<laughs> Yung buhok lang, oh. Pero yung mukha, hindi naman, oh.
Ah.
Naayos nga eh.
<laughs> Talaga naman.
<laughs> Nagpulo na naman ulit yung kanyang face. Oh, red lips.
Para na walang sakit.
<laughs> Basta happy lang.
<laughs>
<laughs> Oh, di ba? Ayan si tatay. <laughs> Happy-happy lang.
Ah, sabi lang ah.
<laughs> Natuwa ako pag nakikita kita lagi nakangiti.
<laughs>
Oh, minsan binabalikan pa yung moments natin. Oh, di ba? Nakakaano ng puso. <laughs> Pag masaya ang iyong pasyente.
Una,
<laughs> Hindi pa halatang matanda. <laughs> May pananim tayo, guys. Oh, di ba? Bigay nanay, nanghingi ako. <laughs> Ilagay natin sa cellophane. Ayun. Oh. Di ba? Moment, moment tayo.
Ano kunin mo ito?
Ah, may kasamang pinya.
Kainin nyo doon sa kapit ko.
Sa dilis, sigurado to.
Dalawa na lang.
<laughs> Ay, salamat. O, di ba? May blessing tayo, guys.
Alisin, kahit anong itanyak, alisin niya lahat.
Aalisin ang katawan nito.
<clears throat> Pagkakasap tapos, hugasan niya ng tubig.
Pagkatapos, itatanim, hindi pa tutuyuin.
Saan na itanim? Hindi.
Ah, mas maganda pa.
Depende ah. May patuyo, may hindi, yan, hindi patuyo niya kasi mamatay.
Dire-diretso na, itanim pagkabukas. Ah, matutuyo yan kasi isang linggo pa. Tayo, ng hilaw. <laughs> Bibit-bitin natin sa Bicol at lang natin kakainin. Ano ba yung hilaw na hindi masira?
Kasi ito mapitpit kasi may hinog na.
Ah, yan.
Yung hindi hinog, ito ang hindi mapitpit. Ito, malapit pa.
O, yan na lang isa. Para meron akong pananim.
Malapit pa na ano.
O, di ba?
Dalawa.
Ayun, o.
Baka mahinog na. Pag ano, alisin mo yung kung matagal mo pa, ano, ilagay mo sa silupin, hindi matutuyo na. Di ba?
Ah, yung hindi matutuyo ang buto. O, sige.
Kapag nakalagay sa silupin, hindi matuyo.
O, salamat po sa blessing. May pananim ako.